Tignan niyo po ito, guys, ano. May nagpapatranslate na isang Muslim sa isang alim o sheikh. Ya Sheikh, ano po ba ang translation dito? Ang pinapatranslate niya, guys, ay ito. Hal hadha jaduka? Ito po yun, no? Hal hadha jaduka? Ang translate ni Ahmad Nur, isa po itong sheikh, isang alim, ay, "Ito ba ang iyong lolo?" Yan ang tanong niya. O nakita niyo, mga kababayan, ha? Ang jaduka, ang translate niya ay iyong lolo. So, ibig sabihin, ang jad sa Arabic ay lolo. So, mga kababayan, itong nakasulat sa chapter 72, verse number 3 na ang sinabi, "Wa annahu ta'ala jaddu rabbina," katotohanan siya, si Allah Ta'ala ang kataas-taasan, lolo ng aming Panginoon. Ha? Ang jad sa Arabic ay lolo. Tama ang aking translate. So, ibig sabihin, itong noble na naka-translate dito at saka majesty ay pawang kasinungalingan po.
Kabayan na Dave naman, kabayan. Hindi ko alam kung ano yung mararamdaman ko, magagalit ba ako o matatawa or maaawa ako sa'yo. Kabayan, ayos-ayusin yun naman. Nahalata tuloy yung inyong kamangmangan, kabayan na Dave. Ha? Ayos-ayusin yun naman sa susunod, ano po? FYI, kabayan, ang wikang Arabic, napakayamang lengguwahe yan. Mayroong iisang word na napakarami yung kahulugan nito. Mayroong isang word na napakarami yung synonym nito, kasing kahulugan nito. So, katulad halimbawa ng salita, word na jad, which is ito yung tinutumbok mo dito, yung jad, kabayan, FYI, ay salita yan na may higit sa isang kahulugan. So, malalaman natin yung kahulugan ng jad sa pangungusap, depende sa takbo ng pangungusap, kabayan. Ha? Yung itinanong kay Sheikh Ahmad Nur, na sabi niya, "Hal hadha jadduka?" Iyan ba ay blank mo? So, obviously, lolo yung magiging meaning ng jad doon. Para magiging tama yung takbo ng pangungusap. Kasi yun ang takbo ng pangungusap eh. Kaya, directly na sinabi nitong si Sheikh Ahmad Nur na lolo yung meaning ng jad doon, kasi obviously, yun ang naaangkop na meaning doon sa takbo ng pangungusap.
Iyong doon sa binanggit mong verse or sa ayah, doon sa Surat Al-Jinn, ha? Kung iyong pagmamasdan at pagmumuni-munihan ng maayos, hindi po naaangkop doon na maging meaning ng jad doon ay lolo. Hindi po lolo ang ibig sabihin ng jad doon. Majesty, yung kadakilaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi po lahat ng tao ay tanga. Hindi po lahat ng mga tao ay bobo para magpaloko, maniwala sa mga ano mo, paninira mo sa Islam. Hindi. Ha? Balik ka na po sa Islam bago pa po dumating ang iyong kamatayan. Sa kabilang buhay ay magsisisi ka. Sumpa man kay Allah, magsisisi ka, kabayan. Ha? So, sa mga kapatid na mga Muslim, magpakatatag na lang po tayo sa Islam. Wala po magagawa ito mga taong naninira sa Islam. Wallahi, ha? Kung gaano nila sinisira ng Islam, mas lumilitaw ang kanilang kamangmangan sa Islam. Ha? Kung gaano nila sinisira ng Islam, mas dumadami ang mga pumapasok sa Islam. At hindi nila yan mapipigilan. Sa Europe, subhanallah, yung mga simbahan doon ng mga Kristiyano ay ginagawa na lang ng mga masjid kasi wala nang mga ano, nag-aaktibo sa mga Kristiyano doon sa mga simbahan na yun. Kaya ginawa na lang ng masjid kasi yung mga tao doon ay naging Muslim, pumasok sa Islam. Pero hindi ito fina-flash sa social media, hindi ito fina-flash sa media. Ha? Tinatago lang nila ito. Pero hindi nila maikukubli ang mabilis na paglago at paglaganap ng relihiyong Islam at lalong hinding-hindi nila ito mapipigilan kahit na ano pa ang gawin nilang paninira sa Islam. Gabayan nawa tayo ni Allah at patatagin tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa relihiyong ito. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.